Hi guys. Uh,
Mamaya si Jan, bilan mo nga bukas yata yung hardware sa baba. Bumili ka na ano sa...
construction tayo guys. Walang lalaki.
Alright, tapos na?
Walang maasahan lalaki ba?
Ganyan lang yung ano mo, ganyan lang yung ulo?
Oo.
Ah, ak- akala ko gibahin mo hang- hanggang doon.
Palusot lang yung ulo, okay na.
Ah, ako naman may parkingan ko, dalawa yung, balik tatlo yung parkingan ko, kaya wala ko pambili.
<laughs> Wala ang pambiling iparke.
Oo. Oh, wala ko pambili. Oh, diyan din, parkingan rin sa ano, diyan kung bahay ko dito. Pwede rin sa akin, mahaba yun eh.
Ito kasi.
Oo nga, wala nga. Kasi nga, eh, nano nga ako sa, ano ko, barkada ko gado, sabi niya, bro, kanino yung sasakyan doon yung sa loob. Naku, ay, di yun, nag, nagbayad yung bro. Sabi niya, <laughs> puro, puro, puro lang kalokohan mo. Ay, wala kang isa doon. Naku, wala nga. Mm. Ay, paano ko ilagay? Ilagay ko doon malayo yun. Doon sa New Intramuros Village.
<laughs>
Oh, <laughs> naku, ano ba yun? Oh.
Ito pa, ito pa. Yan lang. Dito, dito lang. Ayun guys. Thank you for watching.